Ang sino mang may hawak na baril, sabi nga ng isang awitin ni Joey Ayala, ay may napakalaking responsibilidad. Ingat manong, Ted. Ang taong nasa likod ng manibela ng dambuhalang truck ay larawan dapat ng hinahon at katinuan. Kaya ito ang dapat natin na igiit. Kaakibat ng pambihirang kakayahan, ang pambihirang pananagutan. Ang makakita at makadinig ba ng mga bagay na hindi tanaw o naaamoy o nadidinig o nalalasahan ng mga ordinaryong tao? Ito ba ay kapangyarihan? Pero ano nga ba ang kapangyarihan? Kailan ba maituturing na ang isang kakayahan ay isang superpower? Kung kaya nitong payamanin o kaya nitong umarag, umagrabyado ng ibang tao. O kung ang kakayahang ito ba ay maaring magligtas o magwakas ng buhay. Parang ang kapangyarihang hulaan ng mananalo sa isang basketball game, sa tayaan, o malaman ng winning lotto combination. Gagawin ka niyang milyonaryo. Pero ang taong nakadadama o kayang makipag-usap sa mga kaluluwa, ano bang material na biyaya ang naghihintay sa kanya? Maaring maraming manggagancho ang magpapanggap na may komunikasyon daw sa mga nasa kabilang buhay at maniningil sa mga iniwang kaanak na nais makipag-usap. Pero para sa mga taong tunay na nabiyayaan ng mga pambihirang psychic powers na kaya makipag-usap sa mga kaluluwa ng mga pumanaw, alam nila kung gaano kabigat ang kanilang pasanin. Hindi ito biyaya, kundi isang sumpa. Alam nila ang pakiramdam ng sino mang kailangang tiisin ng mga ingay ng mga tinig na hindi matahimik. Mga walang tigil na prosesyon ng mga boses na naghahanap ng katarungan. Isa dyan, ang binata na taga-Cabuyao, Laguna na si Demarco. Taglay niya ang tinatawag na thirdeye, isang ekstra na pandama na sumasagap ng paramdam ng mga nasa kabilang pampang ng buhay. Ang mga tulad niya ay parang nag-iisang bangka na lumulutang sa dagat na punong-puno ng mga taong nalulunod at humihingi ng saklolo.
Mga kapatid, simulan na po natin ang tampok na dula ngayong Biyernes ng Kababalaghan. Dito po sa SanaLourd, ang ating kwentong tatawagin nating Katabi Mo Na Naman Sila.
Ano ba itong mga nakikita ko? Kanina pa sila nakatingin sa akin. Kung hindi lang talaga dahil kay Danny, eh, hindi ako pupunta ng ospital. Demarco, Demarco, kalma ka lang. Aalis din sila. Mawawala din sila sa paningin mo.
Demarco!
Ano ba naman yan, Krish? Ginulat mo naman ako.
Insan naman eh. Hanggang ngayon ba eh, magugulatin ka pa rin? Siya nga pala, kumusta na kapatid mo?
Gumagaling naman na si Danny. Kasama niya sa loob ng ward si na Mama at Ate Dayan.
Okay, buti naman gumagaling na siya. Ay teka, insan. Kanina ka pa namumutla dyan eh. Bakit? May nakikita ka na naman ba na hindi namin nakikita?
Bakit ikaw? Hindi ka ba nakakaramdam ngayon?
<laughs> Sa totoo lang, kanina ko pa nararamdaman na may multo sa paligid pero deadma lang. Ay nako, insan. Buti na lang at hindi ko sila nakikita. Hindi katulad mo. Ah, nararamdaman kong may mga nagmamasid sa ating mga kaluluwa. Anong itsura nila, ha?
Krish, marami silang nakatingin sa atin. May batang babae.
Ha?
Tapos may matandang babae. May lalaki ring sa tingin ko eh, may katandaan na rin. Saka isang babaeng kasing edad yata natin. Pero alam mo ba, insan? Kanina nung nasa kwarto ko ni Danny, may isang multo ng batang lalaki ang pumasok. Tinignan niya si Danny tapos ngumiti siya sa akin. Grabe. Kinalibutan talaga ako nun. Insan, buti na lang at umalis din kagad yung multo.
Naku, grabe naman yan. Alam mo, buti na lang talaga hindi ako nakakakita ng multo.
Pero nakakaramdam ka ng multo, di ba? Tapos, nakakabasa ka rin ng isipan ng mga tao.
Oo nga. Pero naku, malaki pa rin talaga ang pasasalamat ko at hindi tayo magkatulad ng kakayanan. Sa totoo lang, parang hindi ko yata kakayanin kung makakakita ako ng multo eh.
Bakit pa kasi binigyan tayo ng sixth sense eh?
Ay naku, siguro may dahilan ng Diyos kaya niya tayo binigyan ng ganitong kakayahan. Biruin mo sa bilyong katao dito sa mundo eh. Iilan lang tayong may sixth sense.
Pero hindi natin alam kung swerte ba to o kamalasan.
Sa tingin ko naman eh, hindi kamalasan ang pagkakaroon ng sixth sense. Ah, Demarco, tingnan mo yung operating room.
Bakit? Ano meron?
Ah, nakita ko mula sa bintana na natataranta yung mga doktor sa loob. Siguro merong nag-aagaw buhay ngayon dun eh.
Baka siguro yun yung kaninang sinugod na lalaki na biktima raw ng car accident. Narinig ko kanina sa mga doktor na matindi raw yung pinsalang inabot ng lalaki sa aksidente. Kaya malabo na raw na tumagal pa ang buhay niya.
Demarco! Demarco! Sa tingin ko namatay na yung sinasabi mong lalaki. Ayan oh, naglalabasan na yung mga doktor. Ayan, pailing-iling. Ibig sabihin, hindi nila isalba yung buhay ng biktima.
Grabe. Oo nga, insan.
O, Demarco. Hoy, ba't ka nakatulala dyan?
Shh! Huwag ka maingay. Parang nakukutuban ko kasi na may makikita ko mula sa loob.
Ha? Sino? Yung, yung kaluluwa nung namatay?
Ay, Diyos ko po!
Ha? Ano, Demarco, bakit? Nakita mo na?
Insan, nagpakita na siya.
Ha?
Sumilip siya dun sa tagusang salamin sa pinto ng operating room.
Teka, anong itsura niya?
Duguan ang mukha niya. May mga sugat siya sa mukha.
Ah, uh, nasaan siya?
Teka, bigla siya nawala, insan.
Demarco, may nararamdaman ako sa tabi ko.
Oh my God! Nasa tabi mo siya!
Halika na nga, insan! Umalis na tayo rito!
Tara, Krish! Lumabas muna tayo ng ospital!
Ah! Ay, grabe, insan. Muntik na akong mapamura kanina.
Kalma ka lang, Krish. Wala. Wala na siya.
Sana lang at hindi niya tayo sinundan dito. Demarco,
Oh,
sandali. May nararamdaman na naman ako.
may white lady dun sa parking lot. Nakatingin siya sa atin, Krish.
Demarco, Demarco, meron akong nararamdaman sa likuran ko.
Huh?
Tingnan mo nga.
Insan? Parang ayokong tingnan eh.
Ah, ah, Ah! Demarco! Bakit ka sumigaw? Ano? Nasaan na siya?
Nasa harap natin siya, Krish!
Ha?
Halika na!
Sandali! Sandali! Insan, parang, parang nararamdaman ko na may gusto siya ipahiwatig sa atin.
Dalian mo, insan!
Demarco, tingnan mo ulit. Tingnan mo ulit.
Teka, teka. Sige, sige. Anong, anong kailangan mo sa amin? Krish, insan, walang kwenta itong ginagawa natin eh.
Ha?
Maaaring nakikita ko siya pero hindi ko siya makausap.
Ano? Teka, nasa harapan pa rin ba natin siya?
Oo. Teka, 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 teka.
Ha?
Si Mama nag-text. Hinahanap niya ako. Halika na, Krish. Pumasok na ulit tayo sa loob. Iwanan na muna natin tong multo na to. Saka na lang natin alamin kung ano yung mensaheng gusto niyang ipaabot sa atin.
Sige, Insan. Mabuti pa nga. Tara na!
Demarco, kanina ka pa hindi mapakali dyan.
Ma, alam niyo naman, na ayoko pong pumunta sa ospital eh.
Alam ko, kaso kailangan mong bantayan ang kapatid mo kasi mamaya papasok na ako sa trabaho. Sinong mag-aalaga dyan sa kapatid mo? Anak, magtiis ka na lang. Magdasal ka para hindi ka lapitan ng mga... <clears throat> Alam mo na.
Kuya Demarco,
Bakit, Danny?
may multo po ba dito sa loob ng kwarto?
Ah, wala, wala naman.
Huwag niyo po akong iiwan dito. Natatakot po ako sa mga multo.
Huwag kang mag-alala, Danny. Hindi ka iiwan ng kuya mo habang natutulog ka. Ikaw, Demarco, huwag mo nang takutin ang kapatid mo.
Opo, ma.
Siya nga pala, si Krish. Umuwi na ba siya?
Hindi pa po. Bumili lang po siya ng pagkain sa labas. Babalik din po kagad yun.
<sighs> Sige na, anak. Uuwi na ako sa bahay para maghanda at mag-ayos ng sarili ko. Alam mo naman trabaho ng isang lady guard. Hindi ako pwedeng malate. O siya nga pala, baka mag-overtime din ako ngayon kaya ikaw muna ang bahala dyan sa kapatid mo, ha?
Huwag po kayo mag-alala, ma. Ako na pong bahala kay Danny.
O sige na, aalis na ako.
Kuya Demarco, nagugutom po ako.
Huwag ka mag-alala, parating na si Krish. Hintayin na natin. Sigurado madaming dalang pagkain yun.
Kuya, bakit po patay sindi ang ilaw?
Ah, uh, baka may problema lang sa kuryente. Pero huwag ka mag-alala. Ah, malabong mag-brownout dito sa ospital.
Kuya, yung, yung pinto kusang bumubukas.
Ah, <clears throat> baka hindi na isarang mabuti ni Mama. Teka lang, Danny, ha? Lalapitan ko para isara yung pinto. Ayan, Danny. Nakasarado na. Ah!
Ha?
Oh my God!
Kuya, bakit po? May, may multo po ba sa loob?
Oh my God, oh my God! Oh my God!
Kuya, ayoko na! Umuwi na po tayo! Natatakot na po ako!
Huwag ka matakot! Huwag ka matakot! Sige na. Huwag, huwag ka umiyak. Wala, walang multo. Walang multo.
Kuya!
Walang multo, Danny. Walang multo.
Demarco!
Chris naman! Ano ka ba? Bakit napakahilig mo manggulat?
Ano nangyayari sa inyo magkapatid? Bakit? Teka. Oh my God. May mga nararamdaman ako.
Huwag mo nang sabihin. Lalong matatakot ang kapatid ko eh.
Ah, ito yung mga pagkain nyo. Ah, kumain muna kayong dalawa. Siya nga pala. Bago ako bumalik dito, eh, sumadya muna ako sa kalapit na simbahan. O ito, huminga ako ng holy water. Sige na, kumain muna kayo dyan. Habang winiwisikan ko ng holy water ang buong kwarto.
Wala na, umalis na sila. Wala na sila rito. Ayaw nila ng holy water.
Marami sila, di ba?
Oo. At nakakatakot ang mga itsura nila.
Mga masasamang espiritu ba?
Ah, parang... Ay, basta ewan ko. Buti na lang nagdala ka ng holy water.
Kuya, ano? Meron pa bang mga multo sa paligid?
Ah, Danny, wala na. Wala na. Pinaalis na sila ng Kuya Chris mo.
Sabi ko ni, alam ko mangyayari to kaya naghanda na ako eh. <sighs> Oh, kumain na tayong tatlo. Demarco, ikaw nang bahala magpakain dyan sa kapatid mo.
Sige, insan.